Hello guys, good evening. Ang kapayapaan ng Diyos sa ating lahat. May share tayo dito guys, konting tips sa ating mga tropang mga ngalikot. Yan, katulad nitong board na to, carrier to guys, na X-Power R32 1 HP. Yan. Tingnan niyo to guys ha. <clears throat> Ang issue nito, pag isaksak mo yung tulad nito, tingnan natin ha. Pag isaksak mo yung ano, kahit wala pa to, oh, yung signal niya. Saksak ko yung ano ha, umiikot kaagad yung fan motor. Yan, tingnan nyo guys. Tingnan nyo ha. Ano kulay ito? Itim. Itim at saka puti. Tingnan nyo ha. Saksak ko to. Iikot kaagad yung ating fan motor. Ayan guys oh. Umiikot kaagad na hindi pa na-on yung ating ano board. Umiikot kaagad oh. Sa ganitong problema guys. Yan, binunot ko na oh. Hindi relay ang problema nito. Kasi sa ibang board may relay. Pero ito walang relay ito guys. Ang ginagamit nito, ano to, iba siya. Ito ang ginagamit niya oh, parang IC. Ito yung nagko-control sa kanya guys. Ito oh. Itong IC na to. Yan, pero diode nakalagay oh. Ito nagko-control sa kanya guys eh. Ito eh. Yan oh. Dito pumunta yung ating common. Common na sa ating pan motor. Ito yung nagko-control. Yan. Tapos yung check natin yung ano resistor na 120 ohms. 120 ohms din to oh. Madalas yan ito. Itong problema or itong opto niya, optocoupler. Yan, yan ang madalas dyan. Yan, bunutin ko to, ititest ko to. Itong parts na to. Ito lang ha. Test ko muna yung resistor. 100 ohms. Pati ito guys, may problema na oh. Change value na.
Pero bunutin ko muna to. Itong IC. Kasi minsan, yan ang problema na ano lang, nadadamay lang yung ating tawag nito. Nadidetect lang natin sa tester, kaya kailangan natin bunutin para sure ball tayo. Yan. Natin to ha. Test natin ulit to. Ito yung binunot ko guys, oh, akala mo ano, control ng ano, fan motor. I-test ko ulit ito. Yung tinest ko kanina resistor. Yan. Tingnan natin kung 100 ohms pa rin. Ayan, 1K na siya oh. 1K. I-check natin to. Ganyan ang kabit nito. Yan. Tingnan natin tong gitna at saka yung ayun. Wala na. Yung kabila. Oh, shorted na guys. Shorted na yung kanyang switching niya to eh. So switch niya yung ano, yung supply dito na common. Kinokontrol niya guys, kinokontrol niya yung voltage dito. Yan. Yun ang problema niya. Kaya pag isaksak natin, nagkakaroon kaagad na siya ng 220 volts sa ating pan. Kahit di pa na-on yung ating, kahit hindi pa nagano yung ating system, hindi pa na-on, nagkaroon kaagad ng supply kasi nag-short na ito, shorted. Ayan, tingnan natin tong resistor niya na 120 ohms to. Ito. Ayan, okay naman. Itong isa 430. Good. Good. Ang problema niya lang talaga ito oh. Maghanap muna ako nito guys ng ganitong control ng ano pan. Wala kung may mahanap ako dito eh. Tingnan natin na kung mahanap ako. Dito, ayun, may nahanap ako rito oh. I-try ko to guys kung pareho. Yun. Opel. Opel na board.
Try ko to. Tingnan natin kung sumabog. Tingnan natin ha. Oo. Yun. Tingnan natin to. Tsamba-tsambahan lang ang gawa guys. Tsamba-tsambahan. Ito baka matsambahan to. Yun. Tingnan natin to ha. O ito guys. Yan, control din ng fan motor to. Ito. Ikumpara natin to. Comparison natin to. Ito, tingnan natin to. May short siya. Ito yung shorted sa kabila. Wala oh. Wala. Oh, wala. Sa diode natin. Wala. Wala. Baliktarin natin ito. Ayan, meron. Pag binaliktad, meron. Short natin. Short muna natin pag-test. Yan. O, yun, meron. Wala. Wala. Ayan oh. Oh. Okay. Okay to. Yan, kabit ko muna to. Tingnan natin kung magbabago siya. Kung sumabog pagsaksak. Yan, tingnan natin ha. Ito lang yung papalitan ko guys. Direct na tayo. Para pag ganyan nangyayari guys, pag isaksak nyo, umaandar ka agad. Yan. Kung may relay guys, i-check nyo yung relay. Iba-iba kasi ang design ng board. Katulad nito, ito yung nagko-control. Oh, ito yung pinaka-relay niya. Ito. Ayan, subukan natin ulit. Saksak ko ha. Tingnan natin kung umikot. Kung iikot o sasabog. Ayan, ito. Yan. Ito yung receiver. Fire in the hole. Boom. Yan. Wala. Di siya umikot. Wala rin power. Binunot ko pala. Binunot ko pala guys. Saan na ba yung power niya? Saan na ba yun?
Saan na yun? Uy, nawala pa ito. Ito, ito, ito. Nakalimutan ko ibalik. Ayan. Ayan. Okay, tingnan natin na kung sabog. Kanina kasi sinaksak ko, umandar ka agad eh. Hindi ko pa na-on yung ating remote. Yan, tingnan natin to. Lumalaban na. Oh, diyan ka lang, lumalaban ka. Yan. Ito na guys. Boom! Ayan, may power na tayo oh. Oh, pansinin nyo yung fan motor. Hindi umandar. Yan. Bunutin ko muna, ilalagay ko na yung signal niya. Ilagay ko to ha. Yan. Saksak ulit. Yan, tingnan natin na kung gagana. Yun. Yan, umikot oh. Oh. Ayan, normal na siya guys oh. Normal na yung ikot niya oh. Oh. Ayos. Tsambahan lang talaga guys. Natsambahan ko na naman. Tsamba-tsamba lang talaga ang pag-repair. Ito lang problema niya guys oh. Yun, salamat sa Diyos at nabuo na. At okay na yung ating board. Yan, ayos. Sana may nakuha idea ating mga tropa dyan. Simpleng repair. Yan. Ito lang yung problema oh. Ayos. Salamat sa Diyos. Magandang gabi sa ating mga tropang mga ngaliko. Okay na guys. Okay na yung board. Carrier to na R32. Ayos.